Ang programang ito ay rated SPG, striktong patnubay at gabay ng magulang.
Good morning and welcome sa aking munting channel at eto nga ay tuluyan nang sumama si Mokang dito nga kay Ramon at dito nga ay nasa mansyon na itong si Mokang at laking gulat nga nitong si Mokang nang makita niya itong si David sa mansyon at sabi niya nga dito, "David, ano ang ginagawa mo dito?" At nagulat din itong si Ramon, "Bakit mo kilala si Tanggol? Iyan ang aking anak." Hindi siya si Tanggol, siya si David, ang kapatid ni Tanggol. Ito ang sabi dito ni Mokang at dito nga ay isiniwalat ng lahat ni Mokang ang kanyang nalalaman. Si David ay kapatid niya si Tanggol. Ang totoong Tanggol ay nasa kulungan at nagdurusa sa kanyang nagawang kasalanan. At dito nga ay laking gulat nitong si Ramon sa kanyang lahat ng nalaman. At ito naman ding si David ay nabigla din at unti-unti na nga umalis dito at agad nang tinawagan nitong si David si Olga upang sabihin na siya ay bubuking na at kinakailangang maayos na para hindi siya maidamay at baka nga mawala ang lahat ng tinatamasa niyang kayamanan sa ngayon at baka bumalik nga sa kangkungan itong si David na nagpanggap nga bilang isang tanggol. At dito naman itong si Rigor ay hindi niya pa rin mapatawad itong kanyang anak ng si Tanggol sa kanyang nagawang kasalanan. At kung bakit din napakabigat-bigat ng loob nitong si Rigor kay Tanggol dahil niya alam na alam pala nitong si Rigor na hindi niya pala tunay na anak ito ngang si Tanggol. At dito nga din ay gagawa ng paraan itong si Olga para nga madispatcha itong si Mokang dito sa mansyon para hindi mabulilyaso ang kanyang mga pinaplano at kung ano man ang kanyang gagawin at mga balak gawin nga sa yaman nila Ramon at Don Julio, na ang ninanais kasi nitong si Olga ay siya lamang ang magtamasa at magmana ng lahat ng yaman nitong si Don Julio dahil once nga na makilala ang tunay na Tanggol ay siya ang magiging nag-iisang tagapagmana ng lahat ng yaman ni Don Julio. At kaya ito ang ginagawa ng paraan nitong si Olga na sakim sa yaman nila Don Ramon at ni Don Julio, kung kaya ang gagawin dito ni Olga ay gagawaan niya ng paraan para mawala sa kanyang landas itong si Mokang. At dito naman ay malalaman nga ang lahat-lahat nitong si Ramon kung kaya't pagtatangkaan niya ng kitilin ang buhay nitong si Olga at itong si David. At ito pa po ang ating pakaabangan dito nga sa FPJ, ang Batang Quiapo, ang mga gumaganda at patinding-patinding mga kaganapan dito sa FPJ, ang Batang Quiapo. And guys, kung nagustuhan po ninyo ang aking video for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share din po para mag-update kayo sa lahat ng gagawin kong video. Maraming salamat po. Ingat, God bless, and bye-bye!